Magandang araw po, magandang araw po. Dito naman tayo ngayon sa lugar ni Nanay Siva, no? Dito kami palagi doon sa labas, doon sa kalsada. Doon sa kalsada, dito kami palagi dahil na doon sa loob ng bahay niya. Medyo masikip doon at saka hindi masyado makuha, no? Dito kami ngayon na naman sa labas ng, ng lugar ni Nanay Siva, no? Dito yung may mga sasakyan dito, may mga tao dito. Na, yun. Palagi lang kami dito, naka, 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 kuan, ang tawag dito, naka, sa labas lang kami. Kaya doon sa bahay niya, medyo masikip doon, kaya dito lang kami ngayon. So, Nanay Siva, magandang araw po.
Magandang araw po.
Okay, dito tayo ngayon sa, dahil nag-paabot naman ako ng tulong mula sa Moro, Pamilya Morones na doon na sa abroad. No, part po ito ng one thousand sa month of July, August, month of August, part ng one thousand po ito, five hundred ngayon, no? So, ito ay binili namin ng bigas at saka yung mga uh, kape at saka asukal, and then sa mga ang pang tam, haplas, haplas dahil binamasahe po siya kung gabi. Sabi niya medyo maganda ang pakiramdam dahil binamasahe siya ng anak niya. So kaya binili namin ng kwan ng ng kwan ng tawag ng haplos po. So before that, uh, shout out po na sa mga O F W doon sa abroad, sa, sa lahat na sulok ng mundo, shout out po. Lahat na tumutulong sa channel, channel ko po, shout out po kay Ma'am Criselda Whitey, kay Sir Willie Villarta, kay Admin Mornibol, Bornibol Team, at saka Ma'am Margaret Mix Vlog. Maraming salamat po sa tulong mo at saka kay Ma'am Criselda Whitey po. So before that, ah, uh, no, ah, uh, Nanay Siva, dito ako ngayon sa lugar mo naman dahil sa mayroon pang sa month of August mo, mayroon ka, ka pang five hundred, no? May part po ito ng one thousand na pinapadala dito sa akin ng pamilya Morones doon sa abroad. So ito sa uh, one thousand po ito for month of August, no? Yung nakaraan na pa-vlog ko, uh, five hundred, yung ngayon five hundred naman para na ma makakuan, makatulong sa iyo, no? Uh, yung may bigas dito, bigas dito. Yung last last na vlog ko, yung diaper nyo mo, yung diaper mo at saka yung kape mo.
Mm.
So ito naman ngayon, uh, ibigay ko sa iyo, no? Dai. Yate na bata, yate na bata.
Ato bang nila, oh. Oh, dito dito. Go, go. Oh, ito po yung kuan, yung binili ko sa part po ito ng one thousand, no? Part ng one thousand yung month of August na ayuda mo. Ito, bili tayo ng bigas kahapon, no? Bigas. Ah, may bigas po ito. Ah, isang gantang at kalahati po ito, no? More or less, ah, three kilos plus po ito. Meron tayong Nescafe stick, no? Di ka rin.
Hindi kabigil.
Nescafe stick, no? Meron tayo. Meron tayong asukal kasi kailangan na uh, kung stick may asukal talaga.
Hmm.
Meron tayo. Meron tayong Kopiko.
Wala wala naklamayan.
Kopiko Blanca. Ito, ayan, naginaklamayan dahil na ready to mix na to. Ano na? Ito. At saka bigyan tayo ng Rebisco, no? Cracker. Rebisco cracker. Ito. At saka bili tayo ng sabon kasi si Nanay Siba naliligo rin minsan, no?
Hmm.
Naliligo, ano? Naliligo rin minsan, okay. May sabon.
Pero bilang ko makalapon.
May sabon tayo, bigay kay Nanay Siba dahil sa naliligo naman kung minsan si Nanay Siba. Uh, ito, nasa shampoo rin siya, Palmolive, no?
Hmm.
So, Palmolive ang shampoo.
Para hindi.
Naka-shampoo rin ka, kasi shampoo ka rin. Oh, ito. Bigay tayo ng shampoo at saka sabon. Nanay Siba, no? Uh, pamot-amot mo sa Siba kahit na si Nanay Siba ah, uh, solo parent, so minsan naliligo rin siya. Kaya yung may shampoo siya. At saka yung meron tayong kuan, Pau de Arco.
Hmm.
Kasi kung minsan yung paa niya namamaga, so minamassage, uh, ginahaplos, haplas, ano tawag dito sa Tagalog? Yung ginaham, ginabanyos, no? Sa Ilonggo, Ilonggo, banyos, so dapat haplas. Ito po, no? Yan, yan lahat ng kwan, lahat na sa five hundred na part of one thousand na matubugos yung ayuda mo, yan ang part. Lahat na ano, para tayong shampoo, may sabon tayo, at saka may kape, at saka asukal, at saka may ah uh, Pau de Arco po tayo para sa kanyang kwan. Kayang sa doon sa kanyang uh, hita, sa paa niya, pinamasahe siya, kasi pinahaplas po siya ng Pau de Arco. At saka yung meron tayong kwan, part po ito na, no? At saka may Kopiko Blanco po tayo kasi nagkakape rin si Nanay Siba. Kopiko Blanco. At saka yung Uh, Rebisco crackers po, no? Minsan magugutomin siya, may kumakain siya ng kape siya, at saka may may Rebisco po siya. At saka yung may kala, isang gantang at kalahati po. Mga uh, po ito? Uh, three kilos plus, malapit po ito, four kilos po. Kasi mahal ang bigas ngayon, so tag one twenty na ngayon yung ganta dito sa amin sa Iloilo, sa Oton.
Nasakal.
Kaya o kaya ito one hundred eighty po ito. Isang gantang kalahati po ito. One ganta iniha po ito, no? Kaya ito yan, Nanay Siba, anong masabi mo sa pamilya Morones doon sa abroad na nagpadala ng tulong sa inyo dito sa...
Kaya pasalamat ko sa pamilya Morones nga nagbulig sa kanakon.
Okay, si itong Lyson, eh, panawagan, no? Ito nga ni Lynn Lyson to.
Kaya panawagan ko kay Dailin Lyson sa pundidor nga mangayo ako bulig
Oo. Para bakal mo kang
para makabulig ng bakal ko kang akong ano.
mm. Yan balang di lang magibi, eh, manan mo magibi ka na karon, di ka nakambal. Okay, ha? Ah, si Nanay Siba po nagapila kung sino ang maginto. Ah, ipabot nyo sa messenger ko yung yellow t-shirt ko, yung nakaupo ko sa wheelchair. Ipabot nyo sa akin dito, i-message nyo ako para na kung sino ang maginto ang puso na gusto tumulong kay Nanay Siba, i-message nyo ko para nga makatulong po sa kanya. So lahat na tumutulong sa channel ko po, maraming salamat talaga po, no? Borones doon sa abroad. Ito na po yung padala mo ng tulong, yung part po ito ng one thousand ng month of August. Ito na po. So maraming salamat po. Uh, shout out po kay Sir Lord Melgar. Shout out po. Shout out po sa lahat na tumulong sa channel ko. Shout out po. Maraming maraming salamat po. Uh, may God bless you and more power. Amen, amen.